What's your takeaway from your episode in KMJS Gabi ng Lagim The Movie? Sino po ang gustong unang sumagot? Yes, candidate number one.
Thank you for that wonderful question. Para sa akin, syempre, first time kong magkaroon ng occupational character. Ngayon na ako gaganap bilang seaman. And yun nga, habang pinapanood, kasi yung barko namin, doon nagte-training yung mga kadete. And makikita mo sila na ando nag-aaral, ginagawa yung mga future trabaho nila. And na-realize ko na mahirap, hindi biro magtrabaho dahil unang-una, physically demanding yung trabaho nila. Pangalawa, gagawin nila yon ng malayo sa mga pamilya nila. So, hindi katulad natin nagtatrabaho dito sa Pilipinas, sa weekend, pwede natin makita yung mga families natin, uwi tayo. So, pagdating ng Monday, recharge na tayo. So, ibang-iba talaga ang buhay ng mga OFWs natin. Kaya, saludong, after nung ano, taping namin, talagang humanga ako sa mga OFWs dahil kinakaya nila yon. Actually, yung katulad ng sinabi ni Miss Jessica sa Cebu, bukod sa horror na na-experience ko, yung kay Pochong, syempre, minumulto yung barko, iba rin talaga yung horror na ma-experience mo sa totoong buhay. And para sa mga seaman, ayun yun yung mawalay ka sa pamilya mo. And nasa delikadong sitwasyon ka, syempre, nasa gitna ka ng dagat, hindi mo alam kung anong pwede mangyari. Pero kinakaya mo, kailangan mo lumaban dahil ginagawa mo to para sa kanila. So, para sa akin, yun yung takeaway ko.
Maraming salamat, Miguel.
Take it away, John.
Christopher.
<laughs> Sige, ako na. Yung sa akin, hindi, same din. Pero nasabi na ni Miguel, pero parang ganun din po talaga. Kasi na-experience namin maging seaman eh. As in, andun talaga kami sa loob. Sabi ko nga, yung standby area namin, kanya-kanya kami cabin doon eh. Sabi ko, shucks, ang lungkot. Tapos yung malayo ka pa sa pamilya mo, totoo yun. Tapos hindi naman laging may wifi, hindi anytime na ma-miss mo yung pamilya mo, makakausap mo sila. So, iba yung, ano talaga nila, yung battle nila, lalo na sa middle ng dagat. Hindi siya madali. No, tsaka konti lang sa barko. Sabi ko nga kami nakakauwi pa po nun eh. Pero pag uwi ko ng bahay, parang ako nalulungkot. What more sila doon yung halos mostly, ilang buwan sila doon, ilang taon sila sa barko. So grabe, saludo, saludo po sa mga OFW, lalo na sa mga seaman.
John?
<laughs> Nabanggit na. Hindi, tama na. Hindi, tama, tama po yung dalawang kasamahan ko po, si Miguel at si Toon. Pero yun pala yung magiging pinaka-horror story ni Pochong. Bukod po kay Pochong, ay yun nga, gaya na sinabi namin kanina, yung mga aral na pwede nating mapulot po dito sa aming episode na Pochong, yun pala yung totoong nakakatakot, yung mawalay ka sa pamilya mo. Kumbaga, parang habang nandun ka sa barko, ano bang nangyayari na talaga sa pamilyang naiwan mo sa bansa mo, or yung pamilya mo na naman na naiwan, ano na kayang nangyayari sa'yo habang naglalayag ka sa karagatan, habang pumupunta ka sa ibang mga bansa, nananatili pa ba yung faithfulness mo, yung loyalty mo sa family mo, yung trabaho mo ba na ginagawa, para sa kanila pa rin ba ito? So yun yung mga kailangan nating matutunan dito sa pelikula ito. Yun lang po.
Thanks, John. Therese?
Katulad po ng sinabi ko rin po kanina, yung Sanib po talaga tungkol siya sa mental health. Si Angel kasi, yung nasaniban, yung role ni Jillian Ward, kaya siya nasaniban ay naging vulnerable siya sa buhay, nawalan siya ng atensyon sa family. And yun din talaga yung naging main lesson dito. At hindi lang siya ang medyo nabiktima doon. Kasi pag nasaniban ka, yung mga demonyo, ang atake talaga sa'yo, lahat ng mga fears mo, yung regrets mo, yung mistakes mo in life, talagang ipapakita sa'yo harap-harapan para mas lalo kang maging vulnerable. Kaya dito talagang kailangan mong magpakatatag and always learn to forgive yourself kasi yun din talaga yung kung paano dun mapapatatag tayo kapag na-forgive din natin yung mga mistakes natin, yung mga pasts natin. Yun.
Rocco?
Takeaways, <laughs> oo nga eh. Kasi character ko dito very corrupt na police eh. So, obviously, it's very timely. And then, takeaway ko dito is yung knowing how far can you go para maniwala sa mga sabi-sabi. Would you have to see it for yourself or maniniwala ka lang sa mga ano? So, yun ang akin.
Tanya?
Dagdag ko lang din, yun nga yung, since meron na nga itong social relevance, di ba nga yung, yun nga, corruption, abuse of power, na dito sa Berba lang din, pinakita rin dito kung paano ka magiging matatag. Kailangan mo maging malakas, kailangan din yung lumaban. So tayo siguro, marami rin makaka-relate na kailangan, this time, kailangan na natin lumaban sa ating karapatan. Yun lang.
All right, all right. Thank you, guys. There you have it. Thank you so much for all your questions. Pero syempre, to cap up this media interview po, may we ask Miss Jessica Soho to invite everyone. Ay, sorry po, may pahabol pa po pala, Ma'am Jess, na napakadami po talagang gusto magtanong from Philippine Daily Inquirer, Mr. Alan Policarpio.
Hi, good afternoon. May question po ako kay Direk Dodo. <laughs> Direk, for you as a director, what makes a good horror movie? What makes it scary? And paano niyo yun inilalabas sa mga artista niyo?
Characters po. Dapat buo yung mga tao. Fleshed out yung characters. Tapos to follow na yung scare element. Kung hindi kasi buo yung characters, puro ano siya. So yun, at saka siguro story speed.
Yung mga experiences niyo ba, yung mga sinasabi nilang kwento niyo, nakatulong din ba yun?
Oo. Mahaba kasi kwento.
Okay, and Miss Jess, looking yung sa mga tatlong stories, parang iba-iba talaga yung styles ng horror na pinapakita. Talagang intentional ba na ganun yung maging offering, na may variety talaga siya?
Yung Gabi ng Lagim kasi na ginagawa namin sa TV, ganun din eh. So I suppose kinarry over namin to the big screen. And may mga iba na rin tayong mga napapanood na movies, di ba, na laging magkakaiba. So siguro inaral na lang nila kung ano yung tamang mix or siguro it's also a matter of alin yung pinakamagagandang story pitches na result nung pagkaka-call out namin for story pitches from our followers mismo. So, yun. The stories determine the lineup.
Okay. And nabanggit nyo kanina po na yun nga, yung mga kwento dito, parang mini-mirror na rin yung realities natin. So kayo po ba, kahit pagdating sa pelikula, kailangan yung journalist perspective niyo or lens niyo, parang andun pa rin?
Yun nga, yung we made sure na relevant, hindi lang to mananakot na pelikula, pag-iisipin ka rin niya. Kasi yung internal struggle natin, siguro ito yung sinasabi ni Direk Dodo na ay yung pagbuo ng characters in the movie. Siyempre, di ba, pag ikaw kasi mahina ka, mas vulnerable ka. Tapos, marami rin tayong pinagdadaanan araw-araw, dami nating problema, suliranin. Eh, lahat yan in the context nung nangyayari din sa ating mundo. So, if you're forced into a situation like the character of Miguel, si Mark na seaman abroad, Mag-iisip ka talaga, magkakaroon ka talaga ng internal struggle eh.
Mm.
So, that came into play. Like I've always said na sa KMJS, dapat yung mga storya namin may integrity. Meaning, irespeto natin yung storya mismo.
Mm.
Yun yung, I think, carry over dito sa movie.
Mm.
Totoong nangyari yung mga kwento, hindi lang siya likhang isip o inimagine lang.
Mm. Mm.
Totoong nangyari. Dahil totoong nangyari, irespeto natin at i-preserve natin yung integridad ng kwento.
Mm. Then kanina, Miss Jess, may nabanggit din kayo na mas kapag mas maligalig ka, mas curious ka, parang the more vulnerable you are. Why do you think that is?
I'm sorry?
Para why do you think that is? Nabanggit nyo kasi po parang the more na maligalig ka, the more curious ka, mas vulnerable ka.
Oh, yun yung karakter ni Jillian eh. 'Di ba? Parang hindi siya okay. Meron siyang mga pinagdadaanan. So, mas naging vulnerable siya na saniban. Hindi lang isa ha, marami yung sumanib sa kanya. So, again, all this in the context of after the pandemic, daming natatakot sa atin, yung mga bata, dami ring nagpapaligalig sa kanila with all of the social media platforms. So, alam mo yun, ang hirap sigurong maging Gen Z ngayon. So much is expected from them. Sino ba Gen Z sa inyo? Kayo, Miguel, di ba? Kasi masyado silang woke. Ang gagaling nila kasi nga with all of this technology available at the swipe of their fingers, at the same time, maligalig yung isip nila with all of the information overload. So, mas mahirap nilang i-manage yung sarili nila. And plus, may mga pinagdadaanan din sila becoming an adult, di ba? Yung mga uncertainties and anxieties sa buhay. Lahat naman tayo meron yan. Pero alam natin na mas mahirap pagka bata ka tapos nagta-transition ka into an adult. Tapos, with all of this social media now, nabubuli sila. At the same time, triggered sila with issues kasi yun yung mundo nila eh. And sinasabi rin natin sa kanila, kayo yung magiging kinabukasan ng mundo, ng lipunan natin. So you have to be aware of all these things happening. So I sympathize and empathize with the Gen Z audience now. Kailangan lang ma-manage nila at mahanap nila yung tamang balanse ng mga pinagkakaabalahan nila.
Mm. Thank you, Miss Jess. And yes po.
Does that answer your question? Thank you. Thank you.
<laughs> And ano ba, hindi, wala po bang cameo appearance dito, Miss Jess?
<laughs> Hindi po ba kayo napilit na mag-appear dito?
Alam, masama akong umarte. <laughs> Kasi alam ko yan as a matter of fact. Kasi pag pinapagawa nila ako ng mga plug, ako yung pinakamaraming take. Pag sa memorization, take one lang ako minsan. Magaling ako dyan. Pero yung pag-arte, yung pag-project, mahina ako dyan. Sila na lang. <laughs> Mas magagaling yung mga artista ng Sparkle.
<laughs> Thank you po, Miss Jess. Salamat po.
Thank you, Alan. Ma'am Jess, meron daw pong follow-up question. Sa tatlo daw po na storya po, if ever given a chance na gusto niyo pong gampanan ng isa sa ano pong role po doon sa tatlo, ano daw pong episode po at bakit po?
Hindi ko alam. <laughs> Suddenly, wala akong maisagot. <laughs> Pwede ba mag-reincarnate na lang ako katulad nga ni Miriam Defensor Santiago?
Oo, yun. Doon pa rin tayo. <laughs>
Lagi nagagalit at nagpapahiya ng mga hindi tamang ginagawa.
Oo, tama po.
Yun na lang.
Very well said, Ma'am Jessica. Ma'am Jess, since nasa inyo na po ang microphone, please invite po everyone to watch po KMJS Gabi ng Lagim, the movie.
Muli, maraming maraming salamat po sa pagdalo sa media conference na ito ngayong araw. Thank you po sa inyong suporta. Sana po ay panoorin ninyo at tangkilikin ang KMJS Gabi ng Lagim, the movie. Garantisado pong nakakatakot ito, lalo na hango sa totoong mga kwento at sa totoong buhay. Nangyari po talaga itong Pochong, Berbalang at Sanib. At talaga naman hong pinaghusayan ng aming mga talent, ang aming mga artista po ng GMA Sparkle. Tapos, yung mga direktor, di ba? Ang gagaling ng mga direktor na kinuha po ng GMA Public Affairs at ng GMA Pictures, si Direk Dodo Dayao, si Direk King Mark Baco na first movie niya ito, directorial movie niya. Nagde-direct na siya dati pero ngayon lang siya magde-direct ng movie. And si Yam Laranas, matagal na natin kilala yan. And on a personal note, si Yam ay husband ng dati kong kasama sa news. So, hindi matatawaran, lalong may connect sa akin. So, ayun, talagang pinaghusayan, binusisi, inintindi napakaraming detalye para makabuo po ng napakagandang pelikula na talagang nakakatakot. Ito po yung KMJS Gabi ng Lagim, the movie. Manood po kayo ha, beginning November 26. Thank you po.
That's right, guys. November 26, please mark your calendars po. Isama niyo po ang buong pamilya.